Yan, ikaw. Ano ang ano?
Kunin, ito yung makulong, batas mo ako bago.
Masakit yung ano, paa? Ito lang.
Oo.
Nakalakad ka? Pero masakit. Ilang buwan na yan?
Tapos magatulog na.
Ilang buwan na yan?
Ano na ba? 7 na.
7 buwan. Sino yung nakaaralan mo yung trabaho ng
Si pamangkin ko po ito. Si gamot.
Para makita mo dalawang kamay. Papaliwanag ko sa iyo. Kapag ito mahaba, gawa ng tao, kulang, parang ano. Pag ito, engkanto, espiritu. Kapag pantay, doktor kailangan mo. No? Tingnan mo. Pantay yan, di ba? May mga tao talagang hindi pantay yan. Tingnan mo ito. So, tingnan mo yung dulo ng lilik mo kung ano yung mahaba. Nakita mo na? Ano yung mahaba? Ano yung mahaba? Ito. Gawa ng kulam. Yung tao may gawa. May kagalit yung tao.
Wala naman akong kagalit.
Sige, inggit sa'yo.
Ano? Ano mo pag-iinggit sa amin?
<laughs> Serious na nga, inggitan pa din. So, ito masakit, di ba? Baba mo lang, baba mo. Ano na yung tubig mi? Hindi mo ako tubig. Alanganin, abot nindo.
Kaya ali po kami sa Rapu-Rapu. Nagyan ako sa tugang ko. Tamang-tama, pigkuha mata mapabulong.
Sakit
Ah, dalawang kamay. Ano yung ano matito mo? Pumantay na. Tayo. Pagpag mo muna yung masakit mo. Sige. Isa pa. Sige. Isa pa. Ilakad mo nga.
Dai mako na kulogon.
Makulog pa. Kaya nagkukulog.
Ini ba?
Ano, ayan lang hati niya. Ano.
Kamay mo. Tutok nga dito sa ano mo, sa masakit mo. Ah, tayo. Ah, lakad mo nga. Ano, meron pa? Oo, lang grabe.
Ako lang.
Maganda, para ano, sigurado. Mabuyo ka naman sa hindi.
Hali na baga, hindi na magparabalik-balik.
Yan sa may ano. Tayo ulit. Ganyan mo muna, ganyan mo muna. Amos. Pagpag. Kami. Lakad. Ayos na. Dito na po. Ano?
Wala na nga, baga sa bato. Gatol pa.
Wala nang sakit.
Wala na nga ning bati.
Wala na. Oh, atay uli para ano, klarado. Kasi gusto ko umalis ka dito, okay na. Kasi kung pabalik-balik.
Masan mo, so, makulong.
Pagpag uli, pagpag ang dalawang paa. Kabila. Kamay. Amos. Sige, lakad. Wala na. Ilang buwan?
Anim.
Ah, anim.
Anim.
O, ayan, anim. Wala na.